Saan tayo na? Andito kami sa Ongpin. Ongpin pala?
Yes, Chinatown.
Chinatown. Food trip. Ongpin. Dito kami sa Ongpin. Sugar cane yellow? Pala, sugar cane yellow. Sugar cane yellow. Hi. Ongpin. Ate, fresh lumpia. Kainin natin dito yung pinipilahan tulad niyan. Ayan, yan. Ah, dali, bili tayo isa. Oo. Kami sa ano.
Dito kami sa may pinipilahang
Ay, oo. Ready na yung aming barya.
Fresh lumpia. 70 pesos.
Gago. Over lang yan.
Medyo matagal siya. Ha? Tapos din, tikman na natin. Nalayo ka pa.
We're gonna try. Cakey nga eh.
Ang 677 sa ating millennial.
Tingnan yung plastic.
Hawakan mo, ma. Hawakan mo.
Tingnan naman.
Ikaw, Lai.
Hello? Yung ano, may asukal. May pampa, ano, may pampaano, tamis. Pampalasa.